Meron, ayan o. Ay, dalawa. Ayos. Yes. Ayan o. Dalawa. Ay, bali tatlo. May maliit pa. Ayos. Basa natin para lumaki pa. Ayan. Ayan, magandang umaga mga idol. At samahan niyo ulit ako sa pamamandaw. Yung mga tinaan natin kahapon na pangalimango. So medyo makulimlim ang panahon ngayon. Ayan. At umulan din kagabi. Pero di naman masyadong lumaki yung tubig. Ayan. So mamandaw muna tayo. Unahin natin yung dalawa dito kahapon. Sana may laman. Sana nandito pa. Sana wala pang nakikialam. May dala rin tayong lagayan sakaling may huli. Pero di natin sure. Minsan na bukya din talaga. So mamaya na lang pag nandun. Ito guys. Nandito pa yung ating kinabit. Ano, may laman. Dito pa siya. Sana may laman. Wala guys. Aray ko. Walang laman. Siguro isa lang talaga yung nakatira dyan. Sayang. Tingnan pa natin yung iba. Ito guys, pangalawang pandaw. Sana meron na. Sana meron. Meron guys. Meron. Meron, ayan o. Ay, dalawa. Ayos. Ito isa. Tapos ito isa. Ayos, dalawa. Ayan o. Ayos. Sheesh. Oh. Good size na rin. Ayos.
Ayos guys, may dalawa. Hindi talaga nawawalan tong puno na to. Thank you Lord. Ayun o. Dalawa. Ayos. Papandawin pa tayong dalawa dun sa kabila. Sana may laman. Ay, meron. Ayan o. Ayan guys, oh. Dalawa rin. Ayos. Ayan. Dalawa. Ay, bali tatlo. May maliit pa. Ayos. Daming laman guys. Ayos. Jackpot. Ayan. Ayos. May isa pa tayo dun guys. Ayan guys, bali tatlo yung laman ng isang trap. Ito. Alpasan lang natin ito isang maliit. Alpasan natin para lumaki pa. Yan. So, bali may papandawin pa tayo isang trap. Yan. May huli tayong apat. At may isa pa dun sa unahan. So, puntahan ko muna guys. Ayan siya guys. Ito yung huli natin kinabit kahapon. Ayan. Hindi ko sure kung may laman to. Gumagalaw yung tubig. Mga isda. Eh, may alimango rin guys. Daming isda ang pamain. Pero mayroong may alimango ito. Isang peraso. Tapos mga kimpi. Ayan. Goods na rin. Ayos.
So, bali nakalimang piraso tayo guys. Sa apat na trap. Hindi na rin masama. Ayos. So, lagay ko muna dun sa lagayan. May isa ulit. Similya guys. Ayan, similya. Tapos yung isa. Pakawalan ulit natin to. Ayan, isang sipit. Malaki ka. Isa lang kukunin natin. Yung iba mga hindi kinakain yan. Tapos yung iba, isda, pamain. Ayos. So ayan mga idol. Bali nakalimang piraso tayo. Ayan o. Halos isang size lang. Hindi man siya kalakihan pero goods na rin yan pang ulam. 5 piraso. Bali nag-release tayo ng dalawang similya. So hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat nga pala sa mga sumusuporta sa ating munting channel at sana ay panoorin nyo pa rin yung mga videos na ina-upload ko. At ayun, maraming maraming salamat at hanggang dito na lang. God bless. Bye bye.